Arestado naman ang anim na empleyado ng isang towing company matapos ireklamo ng sinitang cargo truck sa Maynila kahapon. Bukod sa walang lisensya ang driver, hindi pa raw accredited ng Traffic Bureau ang naturang kumpanya. Umaksyon si Jay De Castro.
Dito sa loob ng kulungan ng bagsak ng anim na empleyado ng towing company matapos ireklamo ng illegal na pagtotow ng truck sa Maynila kahapon. Kwento ng driver ng truck na si Michael Gabay, binabagtas nila ang Quirino Avenue papuntang Laguna para i-deliver ang karga nilang bigas. Pero bigla silang tumirik at agad ng tinow ang truck.
Humingi po ng 4-5, sir.
Nang wala raw maibigay na pera si Gabay, humingi ito ng tulong sa mga pulis na nagkataong napadaan sa lugar. Dito napag-alaman ng mga otoridad na walang lisensya ang driver ng towing company at ipinakita nila na suspendido na ang towing sa buong Kamaynilaan. Napag-alaman din na tila may sadyang pumutol ng hose ng krudo ng truck, dahilan para tumirik ito.
May lumapit pong titinda po ng cobra at saka tubig. Tapos nung simula nung lumapit yon, doon na po nagsimula yung biglang namatay yung makina.
Katwiran naman ng may-ari ng towing company, legal ang kanilang operasyon.
Kami ay local. Local na towing, on-call lang po kami. At kami po, mayroon mga papeles at ako po ay taxpayer ng Maynila.
Pero aminado sila na hindi sila accredited ng Traffic Bureau ng Maynila, kaya hindi sila umiikot at on-call lamang sila. Dahil dito, naharap sa kasong carnapping, light coercion at driving without license ang mga suspect. Iniimbestigahan na rin kung may kinalaman sila sa pagtirik ng truck ng biktima. Umaaksyon, Jay De Castro, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.